Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Darna, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako sa isa na namang pagtuklas at pagpapakilala at ating alamin ang pinagmulan. Ano ang net worth ni MrBeast? Si MrBeast ay isang American YouTube star, pilantropo at negosyante na may netong halaga na one dollar billion. Ang netong halaga ng MrBeast ay batay sa isang konserbatibong pagpapahalaga sa kanyang malawak na imperyo habang isinasaalang-alang din ang katotohanan na ayon sa kaugalian ay hindi kumikita si MrBeast sa kanyang mga video. Paulit-ulit na iginiit ni MrBeast na i-reinvest niya ang lahat ng kanyang mga kita sa video pabalik sa paggawa ng mga video sa hinaharap. Noong Nobyembre taong dalawang libo't dalawampu't dalawa, iniulat na naghahanap si MrBeast ng mga mamumuhunan upang bumili sa kanyang negosyo sa halagang one dollar and fifty cents bilyon. Noong Enero taong dalawang libo't dalawampu't apat, iniulat na ang MrBeast ay nagsasara ng one hundred dollars milyon na deal sa Amazon para sa mga karapatan sa isang eksklusibong serye ng streaming. Bilang bahagi ng isang kaso sa korte noong twenty twenty-four na nauugnay sa kanyang MrBeast Burgers, isang chart ng org na pagsusuri ng asset at monetization ang isinumite bilang ebidensya at kalaunan ay ginawang pampubliko. Ayon sa org chart na ito, noong twenty twenty-three, ang imperyo ni MrBeast ay nakagawa ng two hundred twenty-three dollars milyon sa kabuuang kita at mabilis na makabuo ng seven hundred dollars milyon noong twenty twenty-four, mula noong Pebrero taong dalawang libo't dalawampu't apat. Dahil sa mga paghahayag na ito, noong Hunyo taong dalawang libo't dalawampu't apat, opisyal na naging bilyonaryo si MrBeast sa unang pagkakataon. Nagawa niya ang gawaing iyon sa edad na dalawampu't anim, na ginawa siyang ikawalong pinakabatang bilyonaryo sa mundo. Gayunpaman, sa labing-anim na bilyonaryo sa mundo noong panahong iyon na wala pang tatlumpung taong gulang, lahat maliban sa MrBeast ay nagmana ng kanilang mga kapalaran. Kilala rin bilang Jimmy Donaldson, kilala si MrBeast sa kanyang mga stunt sa YouTube na nagbibigay ng malaking halaga ng pera sa mga kaibigan o kawanggawa. Siya ay itinuturing na pioneer ng philanthropic YouTube stunt videos. Isa rin siya sa mga YouTuber na may pinakamataas na bayad sa planeta. Noong twenty twenty, nakakuha siya ng twenty-four dollars milyon mula sa kanyang channel sa YouTube, mga benta ng merchandise, at mga sponsorship sa mga brand tulad ng Microsoft at Electronic Arts. Noong twenty twenty-one, kumita siya ng fifty dollars milyon, humigit kumulang thirty dollars milyon mula sa mga ads sa YouTube at ten dollars milyon mula sa mga sponsor na dolyar. Ang kanyang mga stunts ay may posibilidad na magkaroon ng isang philanthropic angle, tulad ng pagbibigay ng pera sa mga estranghero o pag-ampon ng isang buong kanlungan ng mga rescue dog.
Sa pagsulat na ito, ipinagmamalaki ng kanyang mga pangunahing channel, MrBeast, MrBeast Gaming, MrBeast two, Beast Reacts, at MrBeast Philanthropy, ang mahigit apat na raan at labinlimang milyong subscriber. Ang pangunahing channel ng MrBeast ay may dalawang daan at pitumumpung milyong mga subscriber lamang, na ginagawa siyang pinaka-nakasubscribe na account sa YouTube. Mahalagang katotohanan. Bumubuo ng average na fifty dollars milyon sa buwan ng kabuuang kita. Nakalikom ng twenty dollars milyon para magtanim ng dalawampung milyong puno. Nag-donate ng higit sa isandaang mga kotse. Nagbigay ng one dollar million sa isang video. Nabalitaan na pinahahalagahan ang negosyo sa one dollar and fifty cents billion. Kumita ng two hundred twenty-three dollars million noong twenty twenty-three. Sa bilis na umabot sa kabuuang seven hundred dollars dagdag milyon sa twenty twenty-four. Maagang buhay at simula sa karera. Si Jimmy Donaldson ay ipinanganak noong ikapito ng Mayo taong isang libo siyam na raan at siyamnapu't walo, sa Greenville, North Carolina, kung saan siya nag-aral sa Greenville Christian Academy, nagtapos noong twenty sixteen. Nagsimula siyang mag-post ng mga video sa YouTube noong siya ay labindalawang taong gulang sa ilalim ng username na MrBeast anim na libo. Saglit siyang nag-aral sa kolehiyo ngunit huminto upang ituloy ang buong panahong karera sa YouTube. Sa kanyang mga naunang video, pangunahing nag-post siya ng komentaryo sa video game, mga reaction video, at mga nakakatawang compilation. Ngayon, ang kanyang mga YouTube account ay may higit sa apat na raang milyong pinagsamang mga subscriber at nakabuo ng sampu-sampung bilyong panunood ng video. Karamihan sa mga karaniwang video ay pinapanood ng higit sa dalawampung milyong beses. Siya ay hinirang para sa Vlogger of the Year sa twenty nineteen Shorty Awards. Nanalo siya ng Breakout Creator Award. Siya ay hinirang para sa isang twenty twenty Kids' Choice Award para sa Favorite Male Social Star. Nanalo siya ng dalawang libo't dalawampung YouTuber of the Year Award. Siya rin ang twenty twenty Creator of the Year sa Streamy Awards. Stunt Philanthropy. Si Jimmy ay tumama sa pay dirt noong twenty eighteen nang simulan niya ang pagsasanay ng Stunt Philanthropy. Sa isang partikular na sikat na video mula sa panahong ito, nagbigay si MrBeast ng one thousand dollars sa mga estranghero. Hindi nagtagal ay nag-subscribe ang milyon-milyong tagahanga sa kanyang mga channel, na nakita niyang namimigay siya ng daan-daang libong dolyar at maging one dollar million. Noong Disyembre taong dalawang libo't labinsyam, nag-post siya ng video na hinamon ang mga tao na panatilihin ang kanilang kamay sa isang stack ng one dollar million na cash. Ang huling taong nag-alis ng kanilang kamay mula sa stack ay kailangang panatilihin ang pera.
Mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakaengganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update. I-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga katuklas ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.